Interesting.
Ayan po guys, mamalengke naman tayo sa supermarket. Ayan. Hanap tayo ng magugulay at saka mauulam. Ito yung sa gulayan po yan. Punta naman tayo doon sa mga karne-karne. Ayan. Marami po dito mga ready cook na. Ayan, katulad niyan, no. Iluluto mo na lang yan. Ayan, ready to cook na yan. Nakamarinate siya. Ito po yung mga baboy, baka. Ito po yung seksyon yan. Ito po. Yan. Bibili tayo ng manok. Ayan. Pili muna tayo ng mga <clears throat> ano ba ang maganda luto ngayong maulan kasi dito sa amin ngayon. Kaya naghanap ako ng mailuluto para ano, bili tayo ng manok. Manok. Tapos pang, pang sahog-sahog sa o mga gulay. Ayan ang bibilhin natin. Tapos maghanap ako ng, bibili ako ng, may bibilhin akong acetone. Kaya lang hindi ko gusto yung ano dito. Naghanap ako ng acetone dito pero wala akong makita. Ayan, kaya ikot-ikot ako sa anong seksyon ng acetone. Naubusan ako ng acetone. Kaya ikot-ikot tayo. Hinahanap ko yung seksyon ng mga acetone sa mga pang-cosmetics. Hanapin natin. Kaya medyo natagalan ako. Nagtanong ako kay Aling Sales Lady kung saan yung ano, hanggang sa bumalik uli ako dito. Andito pa rin sila ate, hindi pa rin nakakaalis. Pagbalik ko, yan pa rin sila. Yan. Kasi madaming binibilin nila, mga manok. Yan, sa wakas nakabili na rin tayo. Pila na tayo para magbayad sa ating binili. Ayan. Dito na tayo sa cashier. I-Gcash na lang natin kasi hindi ako nakakuha ng pera, hindi ako nakapag-withdraw. So, Gcash na lang muna natin ang pagbayad. Kaya kagandahan dito sa ano, supermarket na to, pag wala akong dalang cash, i-Gcash ko na lang.
Unahin natin ang sibuyas. Magigisa tayo. Yan, gisa-gisa. Tapos ang ating bawang. Diba? Gisa natin hanggang mag-golden brown ang ating bawang. Lumambot ang ating sibuyas. Yan po guys. Mm. Tapos, sunod natin ang ating chicken. Ayan. Ang ating kamatis. Lagyan natin ang ating paminta at ang ating asin para magkalasa na ang ating manok. Dagdagan na lang po ulit natin mamaya pag kulang pa ang alat. Ayan. Tapos, lutuin lang natin ang ating manok. Tatakpan natin muna para maluto siya. Ayan po. Takpan natin para maluto. Balikan po natin siya after three minutes. Ayan guys, check na natin. Ayan. Saka na natin ilagay ang ating gulay. Ayan. Lagyan na natin ang ating gulay. Mm, diba?
Saka natin ilagay ang ating pangpalasa. Lagyan po natin siya ng, ayan. Lagyan natin ng oyster sauce. Ayan po. Ayan po guys. Takpan po ulit natin para maluto ang ating gulay. Ayan. Balikan natin after three minutes. Guys, check na natin kung luto na. Wow, ayan na. Luto na po. Oh. Ayan. It's time to eat na. Yan po. Nakaluto na tayo ng isang ulam. Ayan. Yan po. Guys, yan na po ang ating nilutong ginisang sitaw with chicken and oyster sauce. Yan po. Ang sarap oh, di ba? Hmm. Yan na po, naluto na po. It's ready to eat na.